Nagpahula ako kanina. Kasama ka.
Ano bang nahulaan sa ating dalawa?
Pares daw tayong tigang.
Sorry kung Tagalog ako minsan. Sa Manila kasi ako nagdako.
Gago!
Sa relasyon, hindi pwedeng matapat ka lang. Dapat, malibog ka rin.
Sana all.
Nakakainis ka! Minessage kita, sabi ko kumain ka na, mag-ingat ka, have a good day, tapos reply mo lang, okay? Bakit ang tipid mo mag-reply? Eh, pinag-iipunan ka ba?
Gusto mo bang magkapera gamit ang iyong cellphone? Ano pang hinihintay mo? Ibenta mo!
Ang boring naman, walang magawa.
Gusto mo gawin natin yung ginagawa ng mag-asawa?
Sige, sige, gusto ko yan.
O sige, mag-abroad ka tapos magpadala ka sa akin ng pera, gagamitin ko sa pambababae tapos ipapatulfo mo ko.
Alam mo, para kang kape.
Bakit?
Walang labis, ikaw lang ang kulang-kulang. <laughs> Pahingi ako ng asukal.
Wala!